Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So sa video nito mga sipag, isi-share ko sa dito kung paano po gumawa ng dance video na content po natin po mga sipag. So gaya nito po mga sipag, ano? So yan po yung gagawa na ng content mga sipag na meron po siyang background lyrics po sa ating dance video na may background lyrics po.
Di ba ang galing? Subtitle effect? Alam kong gusto mo rin yan. Tara, gawin natin.
Gaya niyan po mga sipag, ano? So yan yung gagawa din ng content mga sipag kasi nga po meron po nagtanong sa atin dito. Ito si Palo Sports TV. So shout out Sir Palo Sports. Ang tanong niyo mga sipag, Sir, paano po gumawa ng dance video na may lyrics background po? Sana magawan po ng tutorial. Salamat po sa sagot. So yung maganda itong tanong sa atin ni Palo Sports TV mga kasipag, you know, para magkaroon po ng idea o magkaroon po ng content ang mga ibang content creator po mga kasipag pag creative ito, lalo pa dance video talent nila po mga kasipag. At meron itong background lyrics po. Isa yan sa nagpapaganda sa ating mga content video, lalo po sa ating sayaw po, na magugustuhan po ng mga viewers at talagang mag-share sila at magko-comments dyan at magfa-follow pa pag once na hinangaan po tayo. So yan yung gagawa rin ng content mga kasipag, kaya panoorin nyo itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin yan. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, you know. So dito po, sasabihin ko po muna sa inyo ang kinakailangan natin. So dito mga kasipag, kinakailangan po natin dito ng sayaw mo o sayaw po natin kung ikaw po ay marunong sumayaw. So sayaw natin na video, at kung ito ay meron ng background music dyan sa sayaw mo, mas maganda po. So kung meron ka na yan mga kasipag, you know, at gusto mo na malagyan yan ng FX animation background lyrics sa dance video mo para mas creative at maganda panoorin at marami pong mag-share, magko-comments, mag-likes nito dahil creative, dahil maganda po siya ang inyong sayaw at pagka-edit nito. So yan mga gagawa natin content mga kasipag, kaya panoorin niyo na to. Proceed na tayo, punta tayo sa ating CapCut. So sa CapCut tayo mga kasipag, kung meron na tayong video dyan. So punta tayo sa ating CapCut. So sa akin ito mga kasipag, you know, meron na ako nakahanda na sayaw po mga kasipag, you know. So dito, hanapin ko po dito ang aking sayaw. So sayaw ito galing sa TikTok lang para magkaroon kayo ng idea, no. So kung hindi naman po galing sa TikTok yung ano nyo, so ayan, mas maganda. So click nyo po yung new project po. And then, so ito na yun mga kasipag, you know, ito. Ay, dito tayo. Hanap pa ako ng iba po mga kasipag. So hanap ako. And dito sa dinownload ko mga sayaw ko po, hanapin ko lang po mga kasipag, you know. So make sure nyo po talaga na nakahanda na po kayo dyan mga kasipag, na inyong mga sayaw. Ayan, download. Then hanapin ko po dito yung aking sayaw. Ayan, galing naman po to sa TikTok, no, para magkaroon ka ng idea. So ito yon.
Ginagawa mo.
Oh, post na natin, baka makopyright tayo. So ayan, mayroon na tayong sayaw na talagang ibang sayaw to, pang slow mo. Click add. Ayan, mapunta na tayo dito sa editing natin dito sa CapCut. So CapCut ang gamit natin mga kasipag, you know. Ayan, so kung nakikita nyo po dyan, mga kasipag, wala po siyang background lyrics. So sayaw at music lang yan. So para magkaroon siya ng background lyrics po, yan mga kasipag, you know, gagawin natin ay hanapin po natin dito yung text and then hanapin yung auto captions or itong auto lyrics. So click nyo po yung auto lyrics. Yan, para mag-automatic po siya, no? Yung lyrics na yan. So magkakaroon na po siya ng mga word na itong kanta o yan, mga kasipag, yung music na yan. Click start from video mismo. Creating auto lyrics na po siya. So dito mga kasipag, step by step tayo dito para mas maintindihan nyo po. Ayan na, nagsilabasa na, no? Yan po. Yan. So yan. Yan. O, post natin baka sakaling mga copyright tayo. Kung nakikita nyo po dyan, meron na po siyang lyrics. So, ganito mga kasipag, i-adjust nyo po yan dahil gusto nyo po ilagay daw sa likod. Yun, iba-background daw yung lyrics na yan sa sayaw. So, kinakailangan merong effects, animation, o ano pa man. Yan, lagay natin sa taas. Pag nilagay nyo yan sa taas, yung sa unahan, ayan mga kasipag, automatic lahat na po yan. Ay, pati itong pangalawa, yan, sentence, word, yan. So, mapupunta na rin po yan sa taas. Yan. So, dahil gusto po ng iba na nasa likod po iyang lyrics na yan, magiging background po. So, ganito muna ang gagawin natin, no? Dahil meron ng lyrics yan, dahil gusto nyo po ng effects o animation, pili lang po kayo dito sa font. Ayan, ha. Dito po tayo sa kanyang effects. Ayan. So, marami na po dito, no? Pagpipilian nyo po. Ayan, pula. Ayan, yung font niya. Explore nyo po dito mga kasipag. Ayan, kung anong gusto nyo pong font na style niya, no? Ayan, pampakapal or something. So, pili na po kayo dyan, yung font na yan, din yung style niya. Ayan, kung gusto nyo yan, ganyan. O, ayan. So, explore nyo lang yung effects niya, yan. Kung gusto nyo pa talaga, explore nyo. Then, yung animation, yung style, no? So, dito mga kasipag, mas maganda talaga pag naka-pro. Yung pro naman, may bayad yan monthly. Yan, no? Yung parang nagpa-pop up din, parang gulat, talagang kusa na lang sumusulpot na mga background music yung lyrics niya. Yan, naka-pro po yan. Explore nyo lang po dyan. Yan, explore nyo lang po, pili lang po kayo dyan, no? Pagandahin nyo po mga kasipag, ano, wag po kayong ano. And then, dahil gusto po nila na ang yung background lyrics na iyan ay nasa likod. So, yan. Guwari, ito ha. Yan, mag-effects na lang tayo. Yan ha. Ganyan na lang. So, yan. Okay na yan siya.
Ayan, sample lang ito mga kasipag, you know? Pagkatapos nyan ay export na natin to. Ayan. So, nasa inyo na po mga kasipag kung papagandahin nyo pa po, ano. You are using Pro. Ayan, mga kasipag, you know, nakagamit pala tayo ng Pro. Ayan, may gamit ng Pro. So, cancel natin kasi may bayad yung Pro mga kasipag. Ano ba yung nagamit nating Pro dito? Ayan. So, nakagamit tayo ng Pro mga kasipag, you know. So, hindi po pwede na may Pro kasi may bayad yan. Cancel natin yan. Ayan. So, animation. May Pro pala yung nagamit natin mga kasipag. Ayan. Pag may Pro, may bayad po siya, ha? Ayan. Lagi nyo po tatandaan yan. So, glitch lang naman yon. Ayan, no? Ayan. So, ang na-pro natin ay doon sa font. So, ganito na lang ang gagawin natin. Yan, no? Yan, no? So, ang daming pro, no? Na nagamit. Ayan. Ayan. Pwede na lang ito. Ayan. Ayan. And then, yung style natin, yung font natin. Ayan. Gamitin natin tong, ayan. Yan na lang. Yan mga kasipag, ha. And then, make sure nyo po mga kasipag na hindi talaga naka-pro, nakaselect tayo ng pro, may bayad yan. So, hindi siya pwede mag-export pag once na hindi po tayo magbabayad o mag-monthly. Ayan, ah. O, yan. Then yung, ano ba, yung lagyan pa natin ng kulay yung ano niya, no, yung effects niya. Yan. Pula or something. Yan, no. O, yan. Ayan. Export natin. So, pag meron na siya mga sipag, you know, dahil gusto po natin malagay yan sa likod, export natin. So, nasa inyo na po kung papagandahin nyo pa po mga kasipag, you know. Ayan. Dahil gusto po nating malagay yan sa likod. Done. Punta na tayo dito sa new project ulit. Then, hanapin nyo po yung na-export na. Ayan. Hanapin natin to. Ganito lang po mga kasipag, you know. Ayan. Nasaan na yon? Ayan. Ito na. So, ayan. Ayan. Nandyan na siya, oh. Ayan. Sunod natin gawin, hanapin nyo natin yung sumayaw na wala pa itong lyrics. So, hanapin natin yon. So, dito tayo sa overlay. Click add overlay. Hanapin natin yung wala pa siyang lyrics. Ayan. So, ito na mga kasipag, yun, oh.
Ayan, hanapin natin. So, meron pa akong pangalawang idea na i-ano nyo ha, na ituturo. Ah, ito na, andito na siya, oh, ito na siya, oh, yan. So, ayan na. Ayan. So, yan. So, ganito, ito na yung sa overlay, no? So, overlay yung click nyo doon, yan, overlay. Then, nandyan na yan. So, syempre, isakto po natin yan mga kasipag. Tugma dapat, no? Dapat sakto yung size niya. Yan. So, pag once sakto na yung size niya, so hanapin po natin yung cut out and then remove background. Ayan. So, yung mismong video na yon ay mawawala na po yung kanyang background. Ayan, nasa likod na po siya mga kasipag. Tingnan mo, no? Tingnan mo. Hop! <laughs> Post natin. Ayan, oh, na background remove na. Pwede na po siya yan, no? And then, make sure nyo lang po mga kasipag, you know, na tugma po itong ato natin, yung overlay na ano natin, yung size nito, yan, no? Tugma po siya kasi minsan din siya nagkakatugma eh. Kaya i-make sure nyo po na tugma. Yan. Ayan mga kasipag, binigyan ko lang po kayo dito ng guide, no, kung paano gawin talaga na merong background. And then kayo na po magpapaganda, no, na yung background lyrics nyo, no, na ito po ay maganda yung kanyang animation tsaka effects. So explore nyo lang. Kung kayo po ay naka-pro po, mas maganda. Pili lang po kayo ng font, no, kulay niya, yung effects niya, yung animation niya. So yung pro talaga may bayad po. Nasa inyo na po kung gusto nyo papagandahin, nasa inyo po. So ganun lang po makadali mga kasipag, oh. Ayan, okay. Goods na po. So click nyo na po yung export para ma-export na. Then make sure nyo lang ha, overlay, then remove background yung wala pang ano. So ayan. Okay na siya. So ganun lang po siya kadali mga kasipag, hindi na natin siya uulitin. Ayan, tingnan natin sa gallery na lang. Sa <laughs> gallery. Ayan. Oh, ito na.
She make these hoes turn up, they know. When the picture man say, she don't need no filter, no filter, bitch bad.
Ayan, okay na mga kasipag, nandun po yung kanyang mga background lyrics. So, ganun na po kadali mga kasipag, ano, sana po meron kayo natutunan sa content video po at sana po nakatulong. Maganda po ito para sa Reels, pero mas maganda rin talaga pag wala itong copyrighted yung background music. Yun mga kasipag, you know, kung gusto nyo po na galing po dyan sa sound collection ng Reels sa Facebook, pwede po manguha kayo doon. Din gagawin nyo dito na meron siyang background lyrics. So pili lang po kayo ng mga magandang background music doon po mga sipag na sasayawin nyo po. So yan lang po mga sipag, you know, para mas maganda talaga na creative ang ating mga content video o sayaw natin yung talent skills dyan. So yan lang po, mas share ko sa inyo mga sipag. Sana po nagustuhan nyo po at sana po nakatulong. At kung nagustuhan itong video mga sipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga sipag, you know. Pa-subscribe naman po mga sipag kung hindi pa po ikaw nakasubscribe. Pindutin mo rin po ang notification button para mas updated ka sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga sipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa team makaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga sipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.